One, two, three, go! Bato, bato, pick! Ala, Hala! Lagyan mo na! ala Sige! Lagyan Lagyan mo na! Hala! Hala! Sige na! Bato, bato, pick! Sige ah. ah. na! Hala! na! nga! Lalakit! Natay na! Masakit! No, no, bato, no, no, <laughs> <laughs>

Ay, <laughs> uh, matangos kasi si nanay. Aray! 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 Ato, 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 okay. ah, Nakabawi, nakabaw. ala! Ala, mhm, um, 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 dyan sa kabila. Um. Okay, okay. Ato, ato, ato! Sige, ala, sige, ala, ala, ala! Si nanay! ayaw, ayaw! Ayaw, ayaw, ayaw! Oh, oh, oh,

Bato, bato, pek. Ah! Ano ka ba? Oh, tara na, Ah! Ala, parehas, parehas. nanay, bibig, bibig. Ala, ala. Bato, bato, Ilagay mo 'tas ko. Okay.

Malaki tanga dumkot, malaki. Masyadong malaki yung ano pato Patawa tao. Nakabawi. Eh, na -na. uh, yung sana niya nasa nun sa nunan. Nanakit. Patawa, patawa, pek. Sa kabila, sa kabila, kabila. Hindi na makapagsalita si Lara. <laughs> Bato, lala kaya mo ba? bato trigo, bato, bato, peg. Salamat pa. go, bato ba? Hindi ka naman na ka naritisan, bato. <laughs> Hindi na naman ka wanda trigo, bato, bato, Ah! Oh, oh lala, ipalal, ung oh, nakabab, nasa <laughs> kapila. Oy, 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 oh. Bato, bato, peg. Oh. oh.

Ala la, bato bato bek. bato let's go. Patingin na lai. La 5-0. Ay, let's go. Tanggalin mo na la go Ay, nanak. Ay, sila. Ay, sila. Ala ka na mo. bato bato bek. Ala, hindi tatalabi sa rupa. Hindi, ala, nanaki. Wala, <laughs> hindi na makamula ka. <laughs> <gan>. Topic! <laughs> ala, ala, oh, Huwag kang kukuha sa kanya. nanaki. apo. Apo, maawa kayo mo't kay <laughs> Ala, ay, ay nanu sakit. Ay, ala, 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 nakabawi, nakabawi. ala, <laughs> oh, yan, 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 yan. Bato, bato, bato pek. Bato, bato, pek. Ano ah! na, <laughs> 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 dito ko marap. Lagyan mo siya. Sige, sige. Lagyan okay. mo. <laughs> Grabe, ito na na yun. Na muscle root. Bato, bato, pek. nakabawi. Wala <laughs> Grabe, ito. Apuram, dali. Wala <laughs> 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 Hanggang <laughs> makapal. Oh, nanay! Out na si nanay, na. Okay na. Adi, sige, kaya ba? Kaya pa na. nagbasit, unay na sa akin. One, two, three, go. Bato, ba? One, two, three. <laughs> Ay, abo. Ay, Okay na. Alo. Ano? Ano na, nanay? Kaya pa na. tayo nga na ngayon. Magkabilo